Ayan, welcome back mga ka-vloggers. Sumubok ulit tayo mag-dive kasi ano, galing sa low pressure, nag kumalma ng kaunti. Ayun na, sinubukan namin mag-dive, mamana. At kung sakaling malinaw na yung dagat at medyo mahina na nga alon, ayun, may huli naman tayo kaunti. Hindi rin naman tayo nakabukya. So pakita ko sa inyo dito sa mahiwaga nating lamesa, no. Natin yung bukasan. Lagyan natin ng sahig. Lumusot. Diba? Yan, may pangulam naman tayo. Ulam. Lagyan natin ng pakpak baka lumusot yung ayan. Ayan. Ulam natin. Sayang.
So may mga ka-vloggers sa ayan. Malaking maming. Ito. Isda natin. Ating ilak ay isa lang. Tayong barakuda, maliit na kuyog. Kuyog pala. Kuyog. Meron tayong maliliit na balanglin. Lapu-lapo. Meron tayong balanglin. Tatlo pala. Ating pusit ay isa lang. Isang pusit. Kuyog. Kuyog. Dalawa pala ang ating ilak. Isa maliit. Ayan, kuyog. Kuyog. Aray ko. Ito alimasag. Maliit pa. Alimasag. Ito ka lang. Meron tayong ano, tatlong pugita. Ayan. Tsaka ito pang isa. Ayan. Pugita. So yun, yan lang nahuli natin. Kaunti lang. Kasi mga ka-vlogger, sa tutok ang video para kitang-kita ninyo, ano, para hindi tagilid. Ayan sila. Ayan, oh. Wow! Tapas. Ayan, maming, burak, lapu-lapu, ang balanglin, tsaka itong mga kuyog. Ayan, puro mga kuyog yan. Ang alimasag, pusit. Tsaka itong tatlong pugita. Ayan, ang nahuli natin ngayong gabi. Ayan, ang ating video natin ang ganyan para pang ano natin, pang thumbnail. Ayan.
Yun, ang nahuli natin sana ay matagal-tagal na rin tayong walang upload ano. So yun. Mga ka-vloggers, sa alas 12 na pala ang oras ngayon. <laughs> Yan, medyo puyat. Ayan yung mga nahuli natin. Ayan. Sana ay hindi kayo magsawang manood sa aking vlog kahit madalang ako mag-upload at gayon nga wala masyadong kagandahan ng aking video. Bahala na kayo umunawa ano. Maraming maraming salamat pa rin sa inyo. Kahit tayo ay hindi nyo masyadong pinanonood yung video ko, okay lang sa akin. Mahalaga, importante. Ayan ang huli natin sa ating spear fishing ngayong night dive. Ayun. So yun, hindi na ako maghahaba ng kwento at antok na nga. Kung bago ka lang sa aking channel, press subscribe na lang. At sana kahit hindi kayo mag-subscribe, panoorin na lang ninyo yung video ko. Okay na yan. So yun, see you next vlog, Rey Vloggers. Nagmamahal, bye bye.